Papasok, kukuha na lang ako ng
Ano nangyari sa inyo?
Ala po.
kopya.
Abangan nyo lang po sa YouTube.
Wala nangyari sa inyo pero may ganyan kayo.
Ah,
<laughs> Ano nangyari sa inyo?
Ah, dati na po, ay nung ano yun, twenty twenty-two, tama ba? Ay, oo yata.
twenty twenty-two?
Opo, namamanhid to. So, nagpa-therapy ako, nagpa-x-ray, may L four, L five, S one. Pero hindi siya severe. Tapos sabi may bara daw dito sa legs ko, kaya ganon. So, nagpa-test ako, nagpa-E M G, E E C, ewan ko kung ano pa siyang test, wala namang nakita. So, okay ako. Tapos, itong last year, nung makita ko yung video mo, nag-start na. Sumasakit na to. Tapos ito, ngayon parang may sciatica na.
Ganito yan.
Nagmamanhid na. O, ano yun, kuya?
Di ba sabi nag-negative kayo, okay naman.
Oo.
Dito okay yung dito nyo.
Oo, oo.
Eh okay naman talaga yung dito nyo eh.
Oo.
Pero yung sinabi sa inyo, ipit yung L four, L five, S one nyo, yun yun.
Still, nandiyan pa rin.
Yun yun.
O kaya nga po.
Kasi pag ganun ang daloy eh, yung lower extremities natin, ang nasisira dyan, lumbar.
Pababa.
Pababa yung sciatic. Kaya, kahit anong test dyan, kahit anong test dyan, pero, the same, may nararamdaman talaga. Good, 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 pero, di ba?
Umaabot na nga dito eh.
Yun lang yun. Ang kailangan dyan, may osteoarthritis kayo.
Tapos may osteoarthritis. Degenerative.
Degenerative change is normal na pagka meron tayong osteoarthritis, kasunod na nun degenerative change kasi magbabago na yung mga itsura ng mga yan.
Mm-mm. Yan, may ano daw ako dyan.
Parang spar-spar.
Oo, may spars dito, tapos dito, may lumalabas na nga siya.
Hmm.
Yung dito nga sa back.
Sa tingin nyo, sa tingin nyo, kaya ba nating magbawas kaunti ng ano, weight?
Kuya, nakapagbawas ako, namatay lang ang nanay ko. Kala ko okay ako, yung pala hindi. Diyan na naman. Nagbawas ako twenty pounds in two months eh.
O yun.
No rice eh.
Okay na. Kahit naman ano, kahit na, okay, kahit mag-raise kayo paunti-unti, pero dapat walking.
Hindi nga ako makapag-walking, masakit eh.
O, yan ang tatanggalin ko para medyo gumana kayo.
Tapos, hindi ako makayuko ngayon.
makapag-walking.
Ako, ayusin natin, okay?
Okay.
Para makapag, makapag-walk kayo. Yun ang sikreto eh. Pag kasi may osteoarthritis tayo at mabigat tayo, sisirain niya yung ano. Kasi yung degenerative change, eh yun ay naiintindihan niyo yung degenerative, sira na yung mga edge nung ano.
Oo. Sumakit to.
Nagkakaroon na ng mga, parang yung gapok na siya.
Three months, tapos nagpababa ako. Nawala siya. Until now, hindi siya masyado masakit.
Okay, nag, kasi nag-ano ka.
Oo, nagpa-loose.
Nag-weight lose.
Correct, o di ba?
Oo.
Laking ano, yun din ang, tama yung ano ko, payo ko.
Oo. Sisihin ko kaya nanay ko.
Wag, no. Yeah. Ganun talaga ang buhay.
Uh, nag-ano lang, nag-mourn kasi eh.
Okay. Darating din kasi yung panahon, aalagaan ka naman ng anak mo. Ngayon, sisihin ka. Sabi na.
Sana nga po.
<laughs> Sasabihin naman na anak mo, sisihin ko kaya si mami. <laughs> Kasi ano, relax lang.
Yan.
Sana nga po, alagaan ng mga anak.
Oo. Oo yan. Pag ang ang anak mo, ay noong, siyempre, nung mga nung una pa, ay lumaki na sa, eh kami, lumaki ako sa disiplina eh.
Mm. Maliit.
Pero na, natutuwa ako. Kasi ang tibay ko ngayon. Yung mga batang hindi napapalo,
Galit, galit nga eh.
puro social media. Correct.
Disciplinarian daw kasi nanay nila.
Yeah, yeah. Ay, tagilid ka. Hindi, mapa, mapapakinabangan yan, may marirealize nyo yan pagtanda nyo rin.
Pagtanda nila.
Oo, ako dati.
Kuya, pwede ba isa pang unan?
Sige, sige. Nagre-reklamo ako dati kasi pinapalo ko.
Nalulunod po ako.
Pero ngayon, tama lang pala.
Na, na, dapat pala ako, dapat akong paluin.
Ngayon nagkaanak ako, dapat pala tama.
<laughs>
Dapat pala akong paluin kasi ang kulit ko dati. Hindi ako sumusunod. Ta, layas ako ng layas.
Jesus.
Pero ngayon, para sa akin, napaka ano, solid. Pero yung tamang palo lang.
Ay!
Jesus.
Mga batang nineties, tuwan-tuwa sa ano eh.
Kabila po.
Tuwan-tuwa sa ganung ano eh. Di ba?
Eh ngayon, yung millennial, yung millennial, bawal paluin, ma, maano ka, child abuse.
Sanay na tayo. Bawal na ngayon. Wala na. Bawal na. Bibidyo ka na nila eh.
<laughs>
Bibidyo ka na nila. Dati wala tayong camera eh. Di ba? Ang sarap ng buhay noon.
Child abuse.
Talagang palo kung palo. <laughs> Ubus ang hanger.
Jesus name.
Pero ang saya. Ang saya ng taong na disiplina. Okay, tihaya.
Ah!
Okay, relax lang.
Lagi ko nadidinig ang relax na yan.
Oh, relax, relax lang. Hindi pwedeng maglalaban yung muscle eh. Okay, relax. Hmm. Para oh, yung adjustment. Kasi kung lalabanan mo, okay, relax.
Mas, mas madali. Ah.
Hmm. Okay, dapa.
Pa.
May vertigo rin ba kayo?
Wala. Sa awa ng Diyos, di na siya umuulit.
Ah, natanggal na. Very good. Bakit?
Naka-video na yan.
Mm-mm.
Simula pa lang nung umpisa. Ngayon, ini-edit niyo pa, hindi na. Yan na yun.
Depende po.
Hmm.
Sige, aabangan ko na lang. <laughs>
Abangan mo, nasa barko ka na. Alam mo ba, Master, na pina-search pa kita sa Caloocan?
Man kayo ng ano. Kailangan lang medyo tiyaga-tiyaga lang kasi sobrang dami nang nakabook. Hindi tayo pwedeng mag-alaw ng walk-in.
Okay naman. Last year pa kasi kami nag-a-attempt.
Mm.
Kaya lang yun nga, walang slot kasi talaga.
Punuan talaga tayo eh.
Okay lang naman.
Yung iba naman nagbabawas ng ano, yung tawag nito, yung mga nakabook na binigyan, tapos nilalaro nyo yung book, eh, sa susunod, pag humingi ulit na ano, medyo susundin na namin, hindi na kayo makakasingit kaagad. Yun lang, kasi sayang yung slot nyo, dapat may nakapunta ng iba no.
Baka kami ganun lang nangyari dahil tumawag lang kami Lunes, na binigyan kami slot eh. Baka may nawala.
Oo, kasi pag may mga nasisingit, pag may mga nagka-cancel,
Baka iniisip nga po namin eh, baka may nag-cancel nung kaya nasingit kami.
kaya may salang kayo kagad.
<laughs> Lunes lang kami tumawag eh. Tapos, pwede ba pwede ba kayo ng Miyerkules?
Yun naman ang turo ko eh. Ulit-ulitin nyo lang.
Ewan ko kung sino kausap ni Miss.
Si John.
Pwede yan.
<laughs> Sabi niya, oo kagad kami. <laughs>
Kasi may mga nagka-cancel na, no? Tapos yung araw ng cancel nila, ay yun yung araw din ng book. Hindi, paano ako makapagpapunta kung ang layo-layo pa nung ano?
Oo, kaya kasabi ni yata nung kausap nila eh.
Buti sana kung pasyente namin, taga rito lang, kabilang street, okay lang, hindi. Kung sa Sanggal, nakita nyo, may galing Palawan, Davao, Mindanao, Cagayan Valley,
Galing pa sa U S.
Paisia, lalayo ng ano. Yung iba galing abroad, ako lang inuuwi. Kita nyo naman.
Tama eh.
Kay ano, shoutout ko pala yun si Ramon, si Sir Ramon. Si Sir Ramon Casar. Shoutout pala kay Sir Ramon Casar, tsaka kay Sir Nelson Yang. Yan. Hindi. Yung ipinam, kumbaga, yung dinonate nyo, napunta na po sa ano, sa deserving na tao.
May, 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 praise God.
Yan. Tsaka siyempre kay Kagawad J. Tiranya. Yan, meron tayong pasyenteng lumpo, durog talaga yung mga buto, hindi kaya talaga ng hilot yun. Lumapit ako sa mga ano, nagbigay ng wheelchair, yan, si Kagawad yan. Kagawad J. Tiranya and family.
Master, yung kaninang umaga, anong case nun?
Wa- Siyam na taon ng lumpo yun eh.
Ay, Diyos ko po.
Ang nangyari, mapapanood nyo rin yun mamaya.
Mm.
Yun yung sinasabi kong deserve na makatanggap ng ano,
Okay. Ay, oo naman.
ng biyaya.
Mm, mm.
Amen.
Panoorin nyo yun mamaya yung first ano natin.
Mm, sige.
First episode.
Hindi ko na muna ano, kasi mahabang ano, pero maganda yung episode na yun. Binigyan ko siya ng bagong ano.
Wheelchair.
Naka
Hindi, hindi wheelchair. Basta.
Okey.
Ah, secret, secret.
Secret.
Ah, suspense, suspense.
Mapapanood nyo mamaya.
Naka-alert ka naman eh sa akin.
Suspense.
Basta nakita nyo naman yun eh, yung naka-wheelchair nung unang pasok.
Mm, mm, mm.
Yun, maganda ang ginawa natin doon. Kasi medyo ano na eh, malala na talaga.
Mm.
Tihaya ka nun.
Tsaka obvious naman yung itsura niya eh.
Ang nangyari kasi, papal, yung mga test sa kanya, ginugod siya. Tapos dinideny siya nung isa. Na hindi na pala pwedeng ano, hindi raw pwedeng operahan. Eh ngayon ay natatagalan. Hanggang sa lumala na lumala.
Kaya niyo taas po ng balakang niyo?
Sabi nung nag-check sa kanya, pa-opera mo na to.
Okey po.
Nung pumunta naman siya ron sa operating, ayaw naman, hindi raw pwede.
Hindi pantay, wala rito. Ma, isa pa.
Konti pa. Okey po.
Ay, ako nga, ako nga master nire-required ng hip replacement, eh mamamatay na ako, hindi ako magpapa-hip replacement.
Bakit kaya hip replacement?
Eh, kasi nga daw sa lumbar.
Hindi, bakit hip ang ano? Eh kung lumbar problem.
Naku, ganun pala yun.
Hindi oh, hindi, hindi connected yun. Relax lang. Inhale. Exhale. Hmm. Bakit hip ang iyong operation?
Eh, kasi daw ano na, damage na.
Ganun po ito.
Naku, wag na wag niyong gagawin yun.
Ay naku, hindi na. Three, ano, master.
Iaangat lang yung ano, iaangat lang yung vertebrae kung ooperahan kayo o kaya kikiskisin yung mga annulus.
Ah, yun nga eh.
Pero kung hihip ris, hip, eto, hindi siguro.
Hindi. Replacement. Kasi may ate ako nagpa-hip replacement ngayon, di na halos makalakad, hinihila na paa.
Ganun talaga.
May pera yun.
Ganun yun. Kahit na. Kasi dati, hindi na yung original ang nakakapit sa'yo, bibigay yun. Eh yun nga ang original, bumibigay pa eh.
Bakal na.
Oo.
Yung pa kayang ano na. Pag naoperahan tayo kasi, hindi ko naman kayo dinidiscourage ano. Pero kung last resort nyo na yun, pero kung meron pang pamamaraan, dun muna tayo sa ano.
Okay. Hindi master, kasi ako operada ako ng tabi. So, apat na parte ng katawan ko inalis eh.
Hmm.
After five years, naramdaman ko na mahina na yung katawan ko.
Humihina na.
Kasi ovary, uterus, tapos may dalawa pang inalis.
Okay. Siyempre yung dinadaluyan ng ano, less na. Okay.
Kaya nga eh.
Roy. Relax lang. Pero bakit, bakit hip ang i-replace?
Eh, para daw hindi na sumasakit.
Baliktad yan. Upo kayo. Upo kayo.
Pakita ni Master.
Diyan kaya. Ang sikreto sa ganyan, sa mga balakang-balakang na yan, ang exercise nyo dyan is squeezing lang.
Yan.
Squeeze nyo yung sarili nyo.
Ay, may ano po ako gabi-gabi.
May.
Nag-e-exercise ng para sa ganyan, yung yung bine-bend, yung inuunat na gano'n. Tas yung sabi mo sa oo, parang gano'n.
Parang pilates.
Pero yung sinasabi mong nakahiga tas gaganon, ibabaling ng bahagya, ginagawa ko din yun.
Mm. Mm. Okay, very good.
Tapos yung sa umaga na ginaganon yung balakang sinisipa-sipa, oh, ginagawa ko din yun.
Ayos, para hindi na tayo magsisibir. Tignan natin ngayon. Tignan ko na perfect nyo. Tayo ka.
Ay. Sabi mo bawal bawal naka ano sa sahig, hindi nakatsinelas.
Harap ka sa akin. Oh, paano ganun? Correct. Baka magkaroon tayo ng plantar.
Oo.
Oh, tingnan ko. Tuhurin niyo yung mukha. Paano tutuhurin yung mukha nyo? Ganun, no? Yan, yan. Tama yun, tama yun. Ganun, i-ganon mo lang to.
Saan yun? Isa.
Ay, ang sakit.
Yan, lakasan mo.
Yan.
Lakasan mo konti. Kabila. Up, counter, counter. Hindi, hindi, hindi.
Baliktad.
Paano kuya?
Okay na yun. Tama yung kanina. Pag ganito. Pag ginanito mo, yan.
Ito.
Sige nga. One, two, three. Lakasan mo. Hindi.
Ay, baliktad.
Hindi sabay, hindi sabay.
Kabilaan, kabilaan.
Sige, ito muna, dito muna.
Okay. One. One. Hindi. Naka-ready mo na to dito. One, two, three. Kabila. Isa pa.
Ay.
Mm. Okay, ako, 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 ako.
Ay, naku.
Akin yung tuhod mo. Tuhod. Kabila.
Kabila, kabila po.
Parang ganyan lang din yan, oh.
Ay, naku.
Ini-squeeze lang natin yung katawan. Kabila. Isa pa. Mm. Okay, tapos, yung mga ganyan, no, pagka, pagka nagsibir naman kayo, di ba napapanood nyo rin yan? No? Sandal.
Kaya naman. Tsaka yung
Okay.
Ah.
nakahiga na bumabalik, kaya yun sa gabi.
Yun. Oh, tapos, konting kending lang eh. Konting kending lang eh.
Yan.
Okay na yan.
Tsaka yung ganyan.
Oh, leg exercise.
Mm.
Aray ko. Ayan, ayan.
Mm. Oh, kaya naman oh.
Kaya naman talaga.
Oh, bababa.
Yun din, yun ang exercise niya.
Yung pag ganon.
Sige, oh. Sige. Oh, sige. Dahan-dahan. Sige.
Jesus name.
Tignan mo. Ayan na.
Oo.
Ayan na.
Aba, aba, in Jesus name.
Naninigas yung binti ko.
Okay. Upo ka. Alin ang naninigas?
Pareho.
Dito.
Dito.
Higa ka. Yan. Massage natin.
Kuya, sa pa ako. Thank you.
Sa muna. Pag sa mga muscle lang, mas madali yan. Pero pag sa mga back at naninigas, medyo complicated.
Yung ganyan, mas.
Oo, oh, ito nai-stretch yun naman eh. Okay, kabila.
Oo.
Ayun yung ginagawa niyang ano, minsan.
Kabila. Very good. Yang alak-alakan, normal lang yan. Yung likod ng ito, normal lang yan kung sumakit kasi hindi naman tayo lahat stretchable eh. Katulad ko, wala akong nararamdaman pag ininat ko ng ganun. Siyempre parang nabibinat. Normal lang yun.
<chuckles>
Pero kung talaga nag, uh, nagkatata...
Sabi nga noon, may tubig daw yung tuhod. Kinuhanan, wala naman silang nakuha.
Speculation.
Meron daw kasing ano, bakery cyst.
Baker cyst.
Oo, wala namang nakuhang tubig.
Eh wala naman tubig ang Baker cyst eh.
Oo. Kasi 'di ba nakabukol sa likod ng alak-alakan?
Mm.
Eh wala naman silang nakuha eh. Pinagbigyan, o sige, tanggalan niyo, wala namang nakuha.
O, eh, wala ka na mababawi nun. Nagastos mo na yun.
Ay, oo, nabayaran ko na eh, wala na eh.
<laughs> Wala. Useless lang din, no, di ba?
Eh, syempre, master, naghahanap ka ng lunas. O sabi ni, ni P T, oo ka lang ng oo.
Oo ka lang, oo.
Pero yung operasyon, <laughs> no. No, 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 no.
Eh, talagang wag replacement ni, ay ano, hips.
Hips.
Naku, laki niyan. <laughs> Ewan ko lang.
Nako,
Mas maganda yung manual-manual muna. Ganto-ganto lang muna. Pagka nawala, o di maganda, walang uh,
Oo, ah.
walang problema.
operation. Walang problema. Kahit pa makasampu tayo ito, bu- kumpleto pa rin yung katawan mo.
Yun pa rin.
Eh yan, isahan.
Bawas.
Biyak, biyakin ka isahan.
Bawas agad.
Sa susunod na araw, biyak na to. Susunod na linggo, biyak na yan. Susunod na taon, biyak pa rin. Basta ano, basta kaya pang tiisin. Pero kung di na talaga kaya, last resort nyo na yun. Dis, nasa inyo ng ano.
Ay, hindi na.
Nasa inyo ng ano.
Hindi na. Tama na yon.
Nasa inyo ng kapasyahan.
Ay, salamat.
Okay? Oo.
Ano?
Sa mga susunod na araw, kung talaga ano, meron pa, o di, balik lang.
Balik lang. Ah, okey.
Pero walang sked.
Wala.
Basta tawag na lang.
Sa inyo kasi, hindi ko naman kayo nakikitaan talaga ng severe talaga. Malamang sa bigat nyo lang.
Ah.
Pero nakita nyo nung sabi nyo, nabawasan nyo.
Mm-mm. Nawala yung sa tuhod ko.
Oo.
Dito kasi, palagay ko dito yung ano.
Pakangahan lang. Kasi may osteoarthritis siya. Eh wala naman, eh kanina ginanong ko, natutupi naman. Ngayon, subo. Sa tingin ko naman, pag nahaplos ko, tuhod.
Dito yung ano eh, start niya.
Yung sa'kin din, oo.
Sige nga. Oo. Sige nga.
Ma, mm.
Oo. Sino may sabi hindi ka makakapag-walking kung nakakaganyan ka?
Eh, basta yung dito lang talaga problem ko kasi hindi ako makalakad na matagal, masakit.
Mm.
Tapos di din ako makatayo ng matagal kaya lagi ako nakaganyan. Pag nag-drive ako, kasi wala naman ng choice eh.
Mm.
Kasi ako lang naiiwan sa bahay. O F W kasi siya, seaman. So ako lang, I need to mag-drive ng motor, mag-drive ng sasakyan. Kasi ako lang nasa bahay. Pagsampa lang,
Sundin nyo na yung ano, sundin nyo na yung technique ko.
ayan, minsan masakit.
Sundin nyo na, okay, oh, wala naman. Sundin nyo na yung technique ko.
Eto dito lang, master, meron. Ayan, dito.
Dito, may ko, ano, ma- masyadong masakit o
Eto dito. Hindi naman, tolerable siya.
okay. Ang pinaka-technique dyan, ang pinaka-technique dyan, yung sinasabi ko.
Na, gano'n?
Ganunin mo lang. Kung maliit na lang, wala na yan, mga, ma, mag, ginano na kita kanina, three to four days,
Umaga.
Jesus.
magbubuelta balentong na yan. Okay?
Ay, ikaw na pa.